Dito tayo sa 3. Dito sa 3. Alright, dito tayo sa ano, bullet train. Sasakay tayo ng bullet train. The bullet train. We're at the bullet train. Ito na yung bullet train natin. Yan na pala, yan na. Tingin, tingin. Hawak, hawak.
Bully,
Bullet train.
bully, bully,
Bullet train ng Taiwan. Wow! Wow! White orange. Woo! Dungis na niya, oh. Dungis niya. Wow! Doon kami sa ano, sa car 3. 7 7 6 5 4. Haba, oh. 3, 4, 3. Ito na, dito tayo sa car 3. Car 3. Okay, okay. Hawak ha, Pauline, ha. There you go. Wait lang, dito, dapat dito yan. Anong number tayo? 9, row 9. Row 9. Ha? A hanggang E. Parang hindi rin pasukan. Pasok ka, dali. Pasok. Dali, dali. Uy. Pasok. Nagsara.
Ang lasa? Itong ganito yung mga pinapanood dati sa
Di ba nga ano? Dali, dali, dali. Dito.
A, B, C, D, E.
Asan na si ano? Yung isang maleta.
Ayun kay mama. Ayun na yun tayo.
Saan tayo?
Dito tayo na. Umandar na. <laughs> Takot ka naman.
<sighs>
Hindi kung hiniga mo yun, hindi yan gagalaw.
Alright, we're at Bullet Train, Taiwan. Ito yung loob ng Bullet Train ng Taiwan. Oo. Kung pagmamasdan mo, kung pakikiramdaman mo eh parang mabagal ang takbo. Pero mabilis siya. Oo. Madilim na. Time check, 9 p.m. Andy, Pauline.
Pahaga naman ang pusa ako.
Andy. Hi, Lola.
Pahaga naman.
Pauline. Mami. Papa P.